Dahil kalkalpas ng bagyo kaibigan ay may nagtatanong kung anong pinapakain natin dito sa mga ating mga layer or chicken. So ang pinapakain ko dito ay Pureblend bmeg Feeds. Yun ang pinapakain ko kaibigan. So nagbibigay ako ng 5 kilos a day kaibigan. Yung binibigay ko na pagkain nila. True, 3 kilo sa umaga at sa hapon naman ay 2 kilo na lang yung binibigay ko. Kasama na yung mga tandang dyan. Bali 35 pieces yung layers po natin dyan. Pero sinasanay ko lang sila kaibigan. Ang dapat kasi dyan, one times lang sila kakain. Sa umaga lang talaga. So dapat magbibigay lang ako ng 5 kilos ng umaga. So yun, hanggang ning maubos na nila yun maghapon. True. So ang chicken pala natin dyan, chicken layer natin kaibigan ay 35 pieces. So nakaka 50% na rin ako sa harvest ko sa kanilang itlog. So iba lang yung nasa kulungan natin mga kaibigan, yung mga green eagles, blue eagles, and pink eagle. Nakakadalawang kilo naman silang pinapakain ko sa kanila doon. So bale, ang ipapakain ko sa maghapon ay 7 kilos every day. Yun, overall na yun kaibigan. So ayan, naka-harvest pala ako ng 18 pieces today plus yung kahapon, balit isang 3. So ayan, naka 50% na po.
Pink.
So thank you kaibigan, God bless po.